Alright, so good afternoon po sa inyo mga ka-humble, no? At kamusta po kayong lahat? Well, I hope that we are all doing good po. So, bali sa video ito, <clears throat> excuse me, ay pag-uusapan naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng Laguna. Alright, but before that, ay kung bagong viewer ka pa nga lang po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na rin po pati yung bell notification. Alright, so based on my own research po mga ka-humble, ay sinasabing nagmula daw po ang pangalan ng Laguna sa salitang Kastila na lago, na nangangahulugang lawa. And according to Wikipedia, ang lawa daw po ng Laguna, de Bay di umano ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas. Pasensya na kayo at nabubulol tayo. Ano? Alright, so kaya po pala Laguna. Kasi nga po, Lagoon. It makes sense. Anyway, sana po ay may natutunan tayo sa topic na ito, ano po mga ka-humble. At kung nagustuhan nyo nga po ang video ito, ay pa-click na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. At bago nga po tayo matapos, ano po mga ka-humble, ay gusto ko lang po sanang batiin ng happy birthday ang aking mahal na kababata na si Jeffrey Paca. Shoutout sa'yo, Jeff.
Yeah.
Alright, and happy birthday sa'yo.